Welcome back to my channel and welcome back for another edition of Health Class. Nanakawan na ba kayo before? Or may nakita kayong ninanakawan? Alam nyo ba na may sakit ng isang tao na hindi mapigilang magnakaw? Narito, panoorin ang viral video na ito sa social media. Ang video na ito ay nakuha ko sa Facebook. Panoorin nyo ng mabuti. Ito si ate, namimili ng shrimp or prawns. At nakikita nyo naman sa video na hindi naman siya mukhang magnanakaw o hindi naman mukhang naghihirap sa buhay. Pero meron talagang mga tao na kahit anong antas ng pamumuhay ang meron sila ay hindi nila mapigilang magnakaw. O eto si ate, patingin-tingin sa gilid. Sinisigurado na walang nakatingin. Kumuha ng ilang pirasong shrimp o prawns, saka pinasok sa kanyang plastic bag. At pagkatapos ay para na lang walang nangyari at patuloy siyang namimili ng kanyang bibilhin. Merong dalawang klase sa ganitong behavior. Ang isa ay talagang magnanakaw o yung pinaplano ang kanyang gagawin bago magnakaw. Ang isa naman ay hindi plinano ang kanyang pagnanakaw. Ito yung mga taong hindi makatiis na hindi nakawin ang mga bagay na kanilang nakita. Ito ay tinatawag na kleptomania at pag-uusapan natin ito sa videong ito. Ang kleptomania ay isang hindi common na sakit sa utak. Most specifically, a behavioral disorder. The key feature is repeatedly acting on impulses to steal items even though the items are not needed. Ibig sabihin na nakaka-feel ang isang tao ng urge na magnakaw ng mga bagay-bagay kahit hindi naman nila ito kailangan. At dahil sa nagiging habit na nila ito, ay paulit-ulit nila itong gagawin. According to Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorder, kleptomania is very rare, whereas compared to shoplifting or pagnanakaw is relatively common.
Gaano ka-rare ang kleptomania? It only occurs in approximately 0.3 to 0.6% of the general population. Gaya ng na-mention ko kanina, yung pagnanakaw nila ay hindi planado. Kusa na lang itong nangyayari pag nakakita sila ng bagay na nagugustuhan nila. At kadalasan, ang mga ninanakaw nila ay walang mga value. At pagkatapos nakawin, ay tinatapon lang din nila ito. At dahil may urge na magnakaw, nagkakaroon sila ng tension bago magnakaw. At pag nanakaw na nila ang gusto nilang nakawin, ay nakaka-feel sila ng relief. At eto pa, according pa rin sa Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorder, na kadalasan nire-resist nila ang kanilang urge na magnakaw. At alam nila na sila ay magnanakaw. At alam nila na ang kanilang gagawin o ginagawa ay isang malaking mali. Sila ay takot na mahuli at kadalasan ay nagkakaroon ng depressive or low mood. At eto pa, pagkatapos nilang magnakaw, nakaka-feel sila ng guilty sa kanilang nagawa. O eto, panoorin muli natin ang video at pagmasdan nyo ang ginawa ni ate. Ang kleptomania ay kadalasang nagsisimula during adolescence period. Pero pwede rin itong magsimula during childhood at adulthood. Alam niyo ba na mas common ito sa mga babae kaysa sa mga lalaki? At dahil sa nakakaranas sila ng impulse at paulit-ulit nila itong ginagawa, ang mga feature ng kleptomania ay halos pareho sa isang tao na may addictive disorder at obsessive-compulsive disorder na pwede ring nagkakaroon ng depression at anxiety. At pinaniniwalaan na ang pagnanakaw ay nakakatulong para maibsan ang kanilang depression at anxiety.
Ano naman ang pwedeng gawin sa mga taong may kleptomania para ma-manage ang kanilang urgency? Ang common na ginagawa ay ang CBT or Cognitive Behavioral Therapy. Isa itong talk therapy na tumutulong sa mga taong may kleptomania para maintindihan nila ang mga impulses or urgency at mga unhealthy beliefs and behaviors at para matutunan nila kung paano respondehin ang mga unhealthy beliefs and behaviors na ito in positive ways. Ang mga doktor ay pwede ring magreseta ng mga antidepressants kung kinakailangan. Pwede rin ang mga gamot na fluoxetine at naltrexone. Please consult your doctor. So, paano mo nga ba malalaman na ito ay kleptomania at hindi isang simpleng pagnanakaw lamang? Narito ang limang key features ng kleptomania according to the Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorder or DSM-5. Una na dyan ay ang paulit-ulit na pagnanakaw. Pangalawa ay ang pagkakaroon ng tension immediately before theft or ang pagkakaroon ng tension or urgency bago magnakaw. Nagkakaroon sila ng sense of pleasure at relief pagkatapos magnakaw. Ang pagnanakaw nila ay hindi sanhi ng galit or paghihiganti at hindi rin sanhi ng delusion or hallucination. At pagkatapos nilang magnakaw, sila ay nakaka-feel ng guilt, remorse, shame, and fear na sila ay aarestuhin ng mga pulis. There you go, everyone! Ang mga taong may kleptomania ay nangangailangan ng psychological treatment para malaman nila kung paano kontrolin ang mga urgency at negative behaviors na kanilang nararanasan. Thank you for watching. I shall see you again on my next health class. Stay safe and be healthy.
1, 2, 3, 4.